Yan, kakabsat, mga bunsoy. Dito tayo sa tapat ng Remedios. Remedios, ano. Dito sa may Remedios Church. Dito yung fountain, no? Diba? Dito sa fountain sa may Remedios Circle. O, ayan po. Ito yung fountain sa Remedios Circle, kakabsat, mga bunsoy. Ayan. Yan, upload videos lang, ha. Kabila, Aristocrat. Ito yung fountain dito sa Remedios Circle. Ayan. Hindi rin tayo makakapag-live, may music eh. Bakit mag-live dito pa may music, di ba? Sa kabila yung kanyon. Mamaya, punta natin yung mamaya yung kanyon. Ito. <coughs> Yung Remedios Circle, kakabsat, mga bunsoy. Ito yung fountain. Diba? Pag narabi sa inyo lahat, yan. Upload videos lang po ha. Actually, maingay nga dito mag-live. May nagpapatugtog, may music. Mamaya, makopyright pa tayo. Yan. Dito sa kabila, andito yung ano. Andito yung Aristocrat. Original na Aristocrat to ha. Ito yung kauna-unang Aristocrat restaurant. Yan, ito. Yan, ito yung kauna-unang Aristocrat restaurant. Kung gusto yung makakain ng masarap na chicken barbecue, ito, since 19 ano pa siya, 1936, itong Aristocrat. Itong Aristocrat restaurant na to. Since 1936. Itong original. Yung Max kasi, original ng Max sa Quezon City. Tapos Tropical Hut sa Cubao. Diba may Tropical Hut na hamburger? Sa Cubao ang original nun kasi may nag-aangkin. Pupuntahan din natin yun. May nag-aangkin sa ano daw, sa Cainta. Sa Cainta daw, sa tapat daw ng Santa Lucia Mall yung original na Tropical Hut. Hindi. Sa Cubao. Sa Cubao mismo, kahilera ng COD. Yung mga COD dati, wala na kasi. Punta natin sandali yung ano, yung tignan natin sandali yung ano, yung Silahis Hotel. Kasi dinidemolish na siya. Mga sikat na hotel to dati, itong Silahis Hotel. Pagawa rin to ni Apo Lakay. Wala, napabayaan eh. <coughs> Kabanggaan pala oh, sa kanto. Kabanggaan sila. Mali dyan, palagay ko yung taxi. Ito, oh, kabanggaan. Kabanggaan talaga. Solid eh. Oh. Talaga natumbok eh. Oh, tumbok niya. Tumbok talaga niya eh. Baka yung taxi dumiretso, pa incoming yung ano, di niya nakita. Yun, oh, yung dalawa, na aksidente. Accident yan, aksidente. Natumbok eh. Natumbok ng taxi yung ano, yung SUV. Yung mismo sa intersection.
Pupunta tayo ngayon dito sa may ano, dami pa rin kumakain, no? Aristocrat. Iba talagang original. Aristocrat. Hanggang ano oras kayo open, boss?
24 hours po, sir.
24 hours.
24/7.
Yun. 24 hours na pala yan. Yun, yung Aristocrat, 24 hours. Kaya, yung mga ano dyan, gusto mo, mga nagugutom dyan sa gabi, kung nandito lang kayo malapit sa area, pwede kayo pumunta dyan sa may, ano, dyan sa may Aristocrat nga. Kasi 24/7 siyang open. O dito, wala na, dinidemolish na eh. Ito may green ano na to. Ito yung dating Silahis Hotel. Wala na eh, dinidemolish na eh. Sayang na naman tong hotel na to, di ba? Napabayaan lang. Ito mismo yan. Eh, maganda kung katapat. Ayan, yan yung Silahis Hotel dati. O, dinidemolish na siya, wala na. Ewan ko kung dinidemolish siya o i-renovate siya. Hindi ko lang alam doon sa dalawa. Kasi may nag-ano doon, no? Petsa ko nga rito, i-renovate to eh. Nabili na to eh. May nakabili na. Tapos, aayusin na lang nila. Diba? Ito, Silahis Hotel yan. Yung dating Silahis Hotel. Sikat na sikat dati yan in 70s. Pinagawa ni Apo Pakoy yan. Saka ni Ma'am Imelda. Wala na. Napabayaan. Yun yung dating Silahis Hotel. Ganda, di ba? Actually, yung baba na-maintain, no? Yung facade niya na-maintain. Hindi nila binago yung facade. Yung pa rin siya. Wala rin eh. Napapagitna na ng mga malalaking building. Dati, siya ang pinakamalaki ditong building. Itong hotel na to. Ito nga Silahis Hotel. Isa sa mga kauna-unang hotel dito sa Maynila to eh. Sa side ng Roxas Boulevard eh. Ito, saka yung Manila Hotel. Ito Silahis Hotel, talaga napabayaan na. Actually, may isa pa. Yung titignan ko nga ano hotel yun. Sa ano, alam ko meron. Sa Nayong Pilipino, yung Philippine Village Hotel. Yun talaga, malaking hotel yun. Nasayang talaga. 5-star hotel yun eh. Kasi Nayong Pilipino nga, di ba, napabayaan din. Napabayaan din yung Nayong Pilipino. Kaya pati Philippine Village Hotel doon, napabayaan din. One time, papunta tayo doon, malayo lang kasi. Pero dadayuhin natin yan bago bumalik ng Baguio.
Actually, kung pwede lang talaga pumasok dito tapos walang gumagawa, yung abandon na abandon talaga. Wala, di na nakakatakot, diba? Yung mga gumagawa eh. Di talaga magandang ano eh, pasukin yung mga tipong abandon na ginagawa na walang tao sa loob, di ba? Papasukin ko yun. Pero araw siguro. Ayoko ng gabi yun. Nag-iisa ako eh. Yung Cresta del Mar. Yung beach resort sa La Union, sa Bauang La Union na ano, na haunted, abandoned na ilang taon. Pagpapasok ko sa bagong mga ganun lugar, umaga siguro. Pahirap na pag ako lang eh. Wala tayong grupo eh. Nag-iisa lang tayo eh. Ito yung Philippine Village Hotel kakabsat ha, mga bunsoy. Balik na tayo sa Remedios Circle. Gusto mo, doon na tayo mag-live eh. Sa Remedios Circle. Eh, naglalaki ang building sa Marisa Roxas Boulevard, oh. Diba? May plano daw gawin 24/7 yung Dolomite. Pero dapat talaga, ayusin naman nila yung kubeta. Marami nagko-complain eh. Actually, pag once ka na nga na pumunta, hindi ka na babalik kasi nga walang kubeta. Kawawa talaga yung mga bata, mga senior. Buti lalo kung number 1 lang. Paano pag number 2? Diba? Paano pag number 2? Yun ang problema pag number 2, di ba? Papapuntay mo pa sa barangay. Doon, sa barangay kasi ang CR doon eh. Tatawid ka sa kabila, may barangay doon. Doon ka makiki-CR, di ba? <coughs> Punta natin tong Malate Church. <coughs> Banggaan sa kanto, taxi saka SUV. Saka yung taxi, tumaretso pa rin eh. Tagilid yung ano. Tagilid yung ano dyan, yung taxi dyan. Diniretso niya eh. Diniretso pa rin niya kahit alanganin niya yung taxi. Tumbok sa tumbok oh. Intersection ng Remedios. May bungguan. Tanga yung taxi, baka diniretso pa rin niya. Alam niyang alanganin eh. Di pa kantay, alam mo na. King of the road kasi daw sila eh. Ay mga taxi, mga king of the road kasi. Wala, kasalanan ng taxi driver yan. Wala, pinatay na yung water. Buti pala umabot tayo kanina. Pinatay na yung fountain.
Pinatay na yung fountain. Ngayon, pupunta tayo sa may simbahan ng Malate. Hindi na nga ako umabot sa Pandacan Church eh. Dapat pupunta ako doon kanina eh. Sa Pandacan. Ibang araw na lang. Ayan o. Laki ng building na yun, oh. Diba? Shaky sa kabila. Diyan ginawa yung birthday ni Kabsat Daddy D. Nag-birthday si Kabsat Daddy D. Dito ginawa. Yung Shakey's dito. Sa gilid. Ito yung lumang simbahan ng ano. Ito yung lumang simbahan ng Malate Church, kakabsat mga bunsoy. Pakita ko lang sa gabi. Ano itsura niya sa gabi. Lagi kasi tayo dito araw, di ba? Ngayong gabi. Yan. Lumang simbahan din to. Malate Church. Pero mas maluma yata yung sa Santa Ana. Yung sa Santa Ana talagang luma yun. Lumang simbahan talaga yung Santa Ana Church. Yan o. Yan ang Malate Church, kakabsat mga bunsoy sa gabi. Yan. Upload videos lang po ah. Out out na rin natin maya maya. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo. Ito yung Malate Church, di ba? Tawid tayo sa kabila. Pakita ko naman yung ano, yung kanyon. Yung kanyon doon sa may Dolomite. Ay sa may breakwater. Tatawid lang naman tayo dun. Ayan o, Shakey's. Diyan ginawa ni Kabsat yung birthday niya. Ayun, sabi ko nga, kung may budget lang ako ng birthday ko, dito ko rin ginawa. Pero nasa Isabela kasi kami nun. Ni Kabsat Daddy D, dito siya nag-celebrate ng birthday niya. Shakey's. Sa kabila naman may Max.
Uwi na kayo. Ay, anong oras na? Ay, bagong bigay sa lugar.
Yung gaganda ng paintings, oh. Yung mga paintings, oh. Okay lang. Ayan, mga paintings, oh. Iba talagang talento talaga ng Pilipino. Paintings yan, oh. Sa kabila, ito yung Max. Pero hindi ito yung original na Max, ha. Hindi ay original na Max. Yung original na Max nasa Scout Borromeo, Quezon City. Andun. Kaya original na Aristocrat yan talaga. Yan talaga. Kunin na natin itong kanyon. Bye po. Yan sa kabila yung kanyon. Titignan natin yung kanyon. Actually, nung wala pang Dolomite dati, dito talagang tambayan namin. May mga vlog. Ako, para dito ako sa Manila, breakwater. Breakwater tawag dito eh. Itong lugar na to, breakwater. At dito ako, halos araw-araw doon. Kakagaling ko sa sakit. Oo, actually, may sakit yata talaga ako doon. Election time yun, 2022. Dito ako noon, madalas. Nagkataon, dito ako sa Maynila noon. Dito ako madalas sa may breakwater. Wala pa yung Dolomite doon. Actually nga, mas maganda rito kaysa sa Dolomite talaga eh. Dito, may pwede ka umupo sa dagat. Doon talaga, walang-wala. Wala man lang maupuan doon eh. Init kaya sa Dolomite. Yun ang problema doon, dapat lagyan nila ng mga puno. Puno ang kulang doon. Puno. Dito rin tayo tatawid mamaya. Mahirap kasi tumawid doon. Madilim. Pagbalik.
Ito kakabsat mga bunsoy, andito yung kanyon. Andito yung Dolomite, ay dito yung breakwater dati, yan. Dito kami tumatambay nun. Ito yung dating breakwater, oh. Yan, yung mga ano dyan, dyan kami umupo nun, yung mga vlogger, yan. Eh, mga mahaba-haba kasi yan, mahaba yan. Tapos doon, Dolomite na yun, banda ron, sa unahan. Ito yung kanyon. Ito yung kanyon, kakabsat mga bunsoy. Galing, actually, galing pang Bataan to. Dinala lang dito sa Pilipinas. Sa Maynila. Ito, yung kanyon, ayan, oh. Nakikita ba? Hindi yata nakikita.
Upang malaman ang ito sa isang lugar. Sinubukan ng Minig Psychic Team kung
Ano yung Alorica?
Ayan, oh.
Ah, ano?
epektibo ang
Ayan, yan yung kanyon, yung kanyon. Ayan yung kanyon, di kasi makita, gabi na, madilim na eh.
Performance.
Ayan yung kanyon, kakabsat, mga bunsoy, dito banda. Ayan, oh.
Anong account hawak mo?
Out na tayo, kakabsat, mga bunsoy, out na natin. Out na tayo ha. Bye-bye. Ingat at God bless. Nandito tayo sa tapat ng kanyon.
Ilang oras ka doon?
Ayan. Bye-bye.
Graveyard? Oo.